Tayo sa Princess Auto. Nag-ano. Kailangan ako dito yung lagi kang piyesa. Automatic ah. So, ito yung hinahanap natin dito banda. Daming tools. Ito pa ano. Nag-iisa na lang yun eh. Bakit ito? Ay, hindi, thirteen. Nine dollars lang yun. Nine dollars. Ito kaya yun. Oh, ito. Ito nga yun. Let's see if this is the one. twenty-two dapat millimeters, seven point eight. At least nahanap natin. Nag-iisa na lang siya. Buti na lang. Ngayon wala na. Ubus na. Sa'yo na yung swerte. Nine dollars lang, idol. Ito kasi pwede rin to eh. Kaya lang. Kaya lang. Basta mas gusto ko to. Ito mas gusto ko. Oo. thirty-four daw. thirty-four. fifty-three. Yung pababa. thirty-four. thirty-four tayo. thirty-four daw yung mga pang-extension. thirty-four. Ayun dun. thirty-four. thirty-four. Ang sarap nito kung may tools kang ganito tapos ano, kumpleto. Tapos dito ko gagawa. Ako nagagawa kasi ang mahal ng paggawa nito, four hundred. Wala naman dito. Ah, ito. Kailangan ko na may extension pampry. Kasi kailangan person niya. Pak! Ito rin, kukuha na rin tayo ng ito. eleven to twelve. Ito na. Kunti lang naman, one dollar difference lang naman eh. Ito kailangan natin in case. Just in case. Kailangan ko na rin ito. Ang daming tools dito. Ito rin, ano tawag ito? Vice grip. Nakalagay dito. Ayun o.
Nakalagay dito, no sale is final until you satisfied. You're satisfied dapat. Nice din. Okay. Pwede ibalik. Pag hindi kayo na-satisfy sa ginawa nyo. Sa binili nyo pala. Ito, may kukunin din tayo dito. Ito, ang lalaki ng pry bar. Oh. Ito, pwede na itong pamalo. Oh. Ito, kailangan ko, mahal nga lang. Ang ganda. Tapos ito, parang mga pang-dentista. Ito, kailangan ko nito eh. Kaya lang mahal. Ito na pala. Ito rin kailangan natin to. twenty-four. Ah, twenty, twenty, thirty dollars. Kailangan ko din ito. Kailangan ko nung isang piraso lang. Kaya lang wala akong makita ang isang piraso lang. Lahat ano eh. Lahat set. Eh, yun lang naman kailangan ko. Itong isang piraso nito. Ito, to, to. Ito or ito. Yun lang kailangan natin para pag nagawa tayo. But isang set, by set siya eh, four piece. Yun lang ma. Kailangan bumili. Ito naman parang pang dentista na to. Ano tayo gagawa ng ngipin? Sasakyan gagawin natin eh. Ito parang pang dentista oh. Scalping tool. Ang laki nito oh. Yan. Nandun sa dulo. Ayos din, meron din mga mani. Kapag nagutom kayo, bili lang kayo two dollars. And may chichirya din. Kasi dito sa Canada, snack-snack lang naman dito eh. Hindi dito katulad ng mga Pilipino na gusto kanin at ulam. Ito, may mga ganito rin. Yung beef jerky na yan, ano yan? Ano yan, yung parang, mga parang ano yan. Ano tawag dun? Parang bacon, pero beef. Ito, pwede balik to pag hindi na, hindi nagsakto, no?
Opo.
Okay lang. Sige. Nakalagay doon, no sale is final until you sell.
twenty-four thirteen po.
Mastercard. Cute ng aso. Ay, ay, alo, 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 alo. Ito dyan, Canada.